Massage. Masarap sa pakiramdam, guys. Pag masakit yung katawan mo, likod mo, gamitin mo lang nito. Maganda. Kasi mahirap sa ating mga OFW na walang nagmamassage sa atin. <laughs> Kaya buti na lang mayroon ditong extra, walang gamit. Kaya sabi ni Yeye, gamitin ko daw. Di ba? So ayan, mayroon tayong massage. <laughs> Hindi ko lang alam kung pwede to sa Pilipinas, guys. Kasi kung pwede to sa Pilipinas, dadalhin ko. Dahil wala na tong gamit eh. Mayroon kasi silang massage dyan.
Kaya sana pwede ito sa Pilipinas kasi dadalhin ko to. <laughs> Masarap siya, matiga, maano din siya, medyo mabigat. Kaya masakit kasi ang likod ko, guys. Kaya ayan, naghanap talaga ako ng magmamasad sa likod ko kasi ang pakiramdam ko masakit. Kaya thanks for watching, guys. Bye-bye. Have a nice day, everyone. God bless.